Eh, guys! Meron akong kwento sa inyo, guys. Kanina talaga, guys. Kinabahan ako sa bata na ito, guys. Alam niyo ba kung bakit? Kasi, 3:30 na, guys. And yung service niya, sinervice ko itong bata na to, guys. Sinervice ko siya. Papunta sa school, pag-uwi, para safe yung, alam ko sa sarili ko na safe siya, makakarating sa school. And pag-uwi naman, safe din siya makakauwi. So, ano nangyari kanina, guys? Ito, yung service niya, chat siya ng chat sa akin. Nasaan na daw ito? Sabi ko, wala man dito sa bahay. Nasaan pala? Yung kasamahan niya doon sa service, inutusan din kasi syempre yung driver hindi makakapasok sa loob ng school. Yung estudyante lang makakapasok doon sa school. Di inutusan naman nung ano, ng service, ng driver, na papuntahan yung classroom. Pati yung teacher nito, tinanong na. Nasaan na daw si Lok? O, nasaan na? Sabi naman ng teacher, pinauwi na, pinalabas na, kanina pa. Agoy, Ginoo ko, ang ulan-ulan pa naman, guys, ang ambon pa naman.
Anong bigla to?
Oh, tingnan mo. Tapos pag, hindi, ang nangyayari, tawagan kami doon sa service, ay driver sa service. Tawagan kami, tapos sinano ko siya, tinachat ko siya kung nakita na ba ito. Kasi pabalik-balik. Eh, hindi nga talaga nakita. Eh, sabi ko, umuwi na lang kayo dito at, ano, salubungin ko na lang, baka naglakad. Tabaluli kasi to, guys, eh. Naglakad nga! Ginoo ko, bibili si, ano, Christmas. Naglakad nga siya, guys. Ganun din ba ang mga anak nyo, guys? Mga bungol. Oh, di ba? Oh. Kasi masakit daw ang paa niya. Diyos ko. O, sige, maglakad na lang siya forever. Tigil na lang siya sa kanyang service. Maglakad na lang siya. Ay, bibili pa, guys. Ganyan di ba yung mga anak nyo, guys? Ha? Kasi yung anak ko ganito, bungol. Pakinggan natin kung ano paliwanag niya. Ano paliwanag mo?
Ano? Nandun ako.
Ano?
Di na mahanap si Kuya Chewy. Nandun, ano, tumitingin pa ako sa ano, mga castle, kung ano, nandiyan ba? Kuya Chewy.
Hindi mo hinahanap.
Hinahanap ko nga.
Ayan yung paliwanag niya, guys. Hindi na niyo mahanap. Diyos mio, nandun lang sa labas, hindi mahanap. Nagpaulan-ulan pa talaga siya. Ang dami ko na palang ano, guys, oh, puti, oh, uban. Ang tanda ko na, oh. Ang dami ko ng puti.